Inalala sa Camp Pangatian Memorial Shrine, Cabanatuan City ang makasaysayan at matagumpay na pagsagip sa mga bihag ng puwersang Hapones noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig o World War Two. Pinangunahan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija at National Historical Commission of the Philippines ang eightieth Anniversary of the Liberation of the Philippines na may temang Liberation's Legacy, Honoring the Past, Shaping the Future. Ang Camp Pangatian ay dating piitan ng daan-daang sundalong Amerikano at Pilipino na binihag ng mga Hapon matapos ang pagbagsak ng Bataan at Corregidor noong nineteen forty-two. December eight, nineteen forty-one nang lusubin at inokupa ng mga Hapon ang Pilipinas na nagwakas noong Enero thirty, nineteen forty-five dahil sa matagumpay na nailigtas ng Allied Forces kabilang ang U S Army sixth Ranger Battalion, Alamo Scouts at mga gerilyang Pilipino ang mahigit limandaan na prisoners of war o P O W sa isang rescue operation na tinaguriang Raid at Cabanatuan. Upang gunitain ang tagumpay at sakripisyong ito, dumalo sa seremonya ang mga kinatawan mula sa N H C P sa pangunguna ni Chair Regalado Trota Jose Junior, pati na rin si Undersecretary Pablo M. Lorenzo ng Department of National Defense, Civil Veterans at Reserve Affairs. Kasama rin sa mga dumalo sina Mister Chad Kinnear, Deputy Director of Public Engagement, Public Affairs Section, U S Embassy in the Philippines, Undersecretary Reynaldo Mapagu, Administrator ng Philippine Veterans Affairs Office, at Colonel Gerald J. Reyes, Commanding Officer, eighty-fourth Infantry Battalion, seventh I D, Philippine Army. Inirepresenta naman ni Provincial Administrator Attorney Jose Maria Cesar San Pedro si Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Matias Umali. Sa paggunita ng makasaysayang araw na ito, muling ipinaalala sa lahat ang kalayaang tinatamasa natin ngayon ay bunga ng sakripisyo ng mga bayaning hindi natin dapat kalimutan. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.